Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong October bonus reading para po sa inyong swerte and success. So mga Pisces, let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading. This is your power. This time, you have the Hierophant. Beautiful. In the area of what you need to practice more, you have the Emperor card. Beautiful. In the area of what you need to hold on to, you have the King of Wands. Lovely. In the area of what you need to embrace, you have the Three of Cups. Lovely. In the area of what you need to expect this time, wow, Star card, a wish will be fulfilled. Congrats po. In the area of what to fix, you have the Seven of Cups, Pentacles rather. In the area of good things and fortune, meron po kayong Queen of Pentacles. Beautiful. In the area for divine messages, meron po kayong Four of Wands. At ang message po from your future self, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, Pisces, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads at saka po sa mga nagdo-donate. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako dito po sa ating channel pag po meron tayong reading for Pisces. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So at the bottom of your deck, you have the Fool card. Wow! A new beginning. Napakaganda, kambal, Fool card, and then the Hierophant. May basbas yung iyong bagong simula. Okay? Meron kang gagawin siguro, meron kang planong kakaiba na nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan ay natatakot kang i-try, maybe because you're afraid of the outcome or you're afraid on how to do it. Narinig ko parang matagal ka na nag-stall eh. Matagal ka nang nag-urong-sulong sa plano na ito. Matagal ka naghanda or matagal ka nangamba. And you're thinking, kailan ko ba ito sisimulan? Kailan ko ba ito handang gawin? Pero ngayong linggong ito, after watching this reading, Pisces, kitang-kita ko na handa ka na na tumulay sa bago. And you're gonna commit to this. And with the area of your fortune, oh, we have the Queen of Pentacles, kaching-kaching. Nakita ko rito that it will be really a beautiful, beautiful time for you with this new endeavor. Kitang-kita ko rito that you're about to enter a really, really fun and adventurous journey. So napakaganda for you. So at the center, you have the Hierophant. Hierophant is a blessing card. So congrats po sa lahat sa inyo. Napakaganda, Pisces. Meron po kayong blessing this time from the higher power, from the universe, kay God, kung ano man po ang religion ninyo. Nakita ko na may basbas ang gagawin mo. Sabi lang yung spirit guides, panahon na para ikaw ay kumawala sa tradisyon, kumawala sa sistema, kumawala sa nakasanayan, sa isang pattern na na-realize mo nito mga nakaraang araw o nakaraang buwan o taon na din na parang ay, parang paulit-ulit na lang, parang Same thing going on every single day. Kabisado mo na pati problemang maaring mangyari. So parang sabi mo, mag-grow pa ba ako or hanggang dito na lang ako? So you're actually about to explore the world. Nakita ko you're about to get out of the box, no? Makaisip ka ng mga paraan na makabago, na magbibigay sa'yo ng kaching-kaching in the near future. Nakita ko rin dito na a mentor, someone na hindi mo akalain tutulong sa'yo para gabayan ka or turuan ka or bigyan ka ng assistance moving forward. Itong taong ito ang magpapalawak ng mundo mo, magpapalawak ng isip mo na, pwede palang gawin ko itong mga gantong bagay. Kumbaga, kakawala ka na sa limitadong mundo. So, congrats po. Clarify natin to. The Hierophant is being clarified by, you have the Three of Cups. Wow. 3, 3, 3 here is really a number of divine protection. Okay? Your ancestors, mga, meron ka daw namayapa na kamag-anak, Pisces, na inaalagaan ka this time. They are looking after you kahit nasa kabilang buhay na sila. So after watching this reading, ipagtirik mo sila ng kandila to give thanks for their protection and guidance. Okay? Sa Hierophant mo, nakita ko rito, yes, merong tagumpay o selebrasyon ako nakikita. Some of you, I don't know why, nakita ko bigla marriage. Meron sa inyo ikakasal this time. So congrats po. Apat na cards ang nagpakita sa akin. The Fool card, the Hierophant, the Three of Cups, and then the Four of Wands. Telling me, papasok ka na sa isang bagong estado ng buhay mo. You're ready to move forward sa bagong level ng life mo. And nakita ko yung celebration, party, gathering of many people na mahal mo sa buhay. Ang talagang sobrang saya nila. Talagang victorious sila para sa'yo. And they are really enjoying your victory sa time na ito. So, reaching another milestone will be coming for you. So, congrats po. Kitang-kita ko rito, union eh. Parang nakita ko yung commitment mo sa isang bagay. Either nakapasok ka na rin sa bagong trabaho, sa bagong kumpanya, bagong industriya, at i-celebrate mo yan with your family. But nevertheless, para sa ibang Pisces dyan, may kasal na magaganap, may selebrasyon na magaganap. Kung ano man tong milestone na to, na ilalaan mo yung commitment mo dyan, it will be fruitful para sa'yo. Napakaganda. In the area of what you need to practice more, Emperor card. Maging matapang ka daw this time. Lumaban ka, bumangon ka, kumilos ka. Whatever you want to achieve, especially here, meron ka mga planong abutin, mga risk ito na gusto mo magsimula ulit or subukan yung mga bagong bagay na hindi mo pa nagagawa before. Narinig ko, you want growth, you want na umasenso sa buhay. So, kailangan mo daw pag-practicean lagi yung maging matapang. Huwag mag-negative talk sa sarili. Huwag mo laging isipin na hindi mo kaya. Huwag mo laging isipin na wala kang magagawa kasi meron. Okay? You are equipped. You are Talented enough and maparaan enough. Narinig ko some of you parang street smart, kayang-kaya mo mag-isip ng paraan. So bakit ngayon pa ba kailangan ikaw daw ay maging mas matapang pa, okay? Narinig ko rin dito, you need to take control of your life, Pisces. Nakita ko kasi parang sobrang gulo ng schedule mo, sobrang gulo ng araw mo na parang kahit kama mo magulo o yung closet mo magulo. Sabi dito, take things in order. Kailangan naka-order para makita mo ng maayos yung dapat asikasuhin, dapat bitawan, dapat gawin. Okay? Emperor card, the Nine of Pentacles. Yes. Ngayon, sabi rito, be independent. Talagang bumangon, magkaroon ka ng pagkapasya pagdating sa mga bagay na ikakayabong ng buhay mo, ikakayaman mo. Nakita ko sa of you, balak na magtayo ng negosyo, balak magtayo ng sideline o pagkakaperahan. Nakita ko rito, sabi ng iyong spirit guides, magkaroon ka ng tapang and disiplina na abutin yung mga pangarap na yan because it will make you profitable soon. Nakita ko rito yung paglago ng pera mo at nabibili mo na yung mga pangangailangan mo o yung mga gusto mo ipundar dahil pinaghirapan mo yung bagong simula na gusto mong pasukin. Sabi dito na yung spirit guides, magkaroon ka ng disiplina ha. Disiplina, disiplina, disiplina. Every day, continue, continue showing up. Kahit pagod ka, puyat ka, kung alam mo kailangan nandun ka ng 7 a.m., nandun ka ng 7 a.m. In order for you to grow and magkaroon ng kaching-kaching, okay? Napakaganda for you. In the area of what you need to hold on to, you have the King of Wands. Hold on to your vision. Meron kang mga pangarap, meron kang mga idea, meron kang gustong buuin. So, kapitan mo yun. Huwag mong sukuan. Some of you, narinig ko ay kinikriticize ka ng ibang tao. Maraming mga tao sa paligid. Siguro normal naman to sa lahat, kahit ako, kahit sa ating lahat, no? Normal naman na may mga tao talagang, alam mo yun, mga nega, mga toxic na hindi sila masaya porke meron tayong mga pangarap o meron tayong gustong buuin, gustong marating. And ikaw, sabi sa iyo ng spirit guides, huwag kang makinig sa mga negativity or criticism or pandadown ng ibang tao. Continue holding on to your vision of the future that you want to create. Okay? Ikaw ang kikilos dyan eh. So maganda na buo sa isip mo, buo ang loob mo. Okay? King of Wands, clarify natin. Asang, siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nanonood at nag-e-enjoy ng ating reading. Gusto ko po makita kung saan po nakakaabot ang ating mga readings today. Okay? King of Wands. Ano ba yung mga vision mo nga pala, Pisces? Ano yung mga pangarap mo, yung mga na-visualize mo sa future mo na gusto mo maganap? Comment down below and write, "I claim blank." I-claim mo yung mga bagay na gusto mo. Halimbawa, "I claim to have my own house." So, magandang manifestation yan, okay? King of Wands, you have the Tower card. Yes. Nakita ko rito, sabi ng yung spirit guides, wag mo daw pangilagan yung mga pagbabago, pero continue holding on to that vision. Nakita ko na parang itetest ka ng tadhana eh, parang Maraming nagbabago sa paligid, whether things are changing left and right, pero kailangan daw talaga yung mata mo nakatutok pa rin doon sa mga bagay na gusto mo maganap para sa buhay mo. For example, balak mong maging singer, pero wala sa paligid na tumatanggap sa iyo para sa auditions, no? So, ibig sabihin may mga pagbabago. Harapin mo yung mga pagbabago na yan. Maaari, pwede ka maging singer online at sa online ka madidiscover, pwedeng ganyan. So, continue fighting pa rin sa dreams mo. Pero sa mga nagbabago sa buhay mo, dapat daw hindi nakaka-apekto yon. Continue concentrating on that dream, okay? In the area of what you need to embrace, you have the Three of Cups. Embrace the people that supports you and loves you unconditionally. Nakita ko rito sa hirap ng buhay, sa mga balak mong gawin, makakahanap ka ng moral support from someone or group of people na talaga namang anumang mangyari, nandyan sila para sa'yo. So ngayon, ayon sa iyong spirit guides, patibayin mo ang mga relasyon mo sa mga taong nandyan, whether ups or downs mo. Okay? Because they are the one nakakapitan mo ano man ang mangyari. Okay? Narinig ko rin dito, celebrate your wins. Kahit gaano kaliit o kahit gaano kalaki yung mga tagumpay na makukuha mo moving forward, i-celebrate mo yan. Because kahit paunti-unti umaandar ka, paunti-unti meron ka nararating, at paunti-unti may nagaganap. Kaya kung halimbawa today, ang kitain mo lang sa tindahan ninyo ay 200 pesos, i-celebrate mo yan. And thank God because at least may pumasok ka 200 pesos for today. So always be grateful with the blessing. And then, hindi mo masabi bukas makalawa, biglang magdoble yan, magtriple. So if you have this really frequency of gratefulness, diyan papasok, mamagnetize mo yung mas higit pang swerte. Okay? The Three of Cups, clarify natin. Three of Cups being clarified by, you have the Ten of Swords. Yes, nakita ko talaga rito, i-celebrate mo daw yung pag-alpas mo sa isang mabigat na aspeto ng buhay mo. Sa ma-view ng galing sa isang mabigat eh, parang mabigat, mahirap, talagang gumapang ka, nag-struggle ka. Sa ma-view parang humina pa yung resistensya, sumakit ang ulo, no? Parang humina yung immune system, sobrang hinarap mong problema na ito. Pero wag ka daw mag-alala this time after watching this reading, matatapos na yung bigat na yan. Makakabangon ka na, makakabawi ka na. At nakita ko yun yung rason kung bakit ka mag-celebrate with your family and friends. Kasi nalagpasan mo. Nakabangon ka, nakabawi ka kumbaga. So, congrats po sa kung saan man to makakabawi ka, Pisces, because nakita ko rito, lagpas ka na eh. Lagpas ka na sa bigat. At makaka-move forward ka na. So, nakita ko rito, ano yung mga lessons, Pisces, na natutunan mo sa pagkadapa mo. Gamitin mo yun para moving forward, hindi mo na ulit danasin itong mga pagkadapa na ito. Because bumubuti na ang buhay mo, okay? Especially here, oh, with the star card, in the area of what you need to expect, talagang pag-angat, pagbangon, no? Star to eh. Nanggaling ka sa tower moment eh. Kasi pagka sa tarot reading po, Tower muna and then star. So, ibig sabihin, nanggaling ka sa isang mabigat, magulo, chaotic na estado ng buhay mo. And then, eto ka na. Ito yung dapat mong asahan this time. Umaangat ka na, nagbabago na, gumagaling na, humuhusay na, bumubuti na, kumbaga. Some of you, nakita ko dito, gagaling ka na from some illness. Kung medyo may sakit po ang katawan o may pinagdaanan ka with your physical or mental health, bumubuti na yan this time. Some of you, nakita ko rin dito, sa mga trabaho ninyo, chosen one ka. Nakita ko na you're on the spotlight, whether pipiliin ka for a certain task, for a certain assignment, for a certain presentation, parang ganyan. So, nakita ko rito, time mo na to shine, Pisces, okay? Narinig ko rin some of you are bound for promotion, pagtaas ng sweldo. Nakita ko rin some of you ay approved for a loan, a visa. Nakita ko rin some of you are accepted for a certain job. So, congrats po. So ngayon, continue watering ha, because nakita ko yung tagumpay mo sa bagay na yan. Meron din po sa inyo nagdasal. May dasal ka about something at eto na yung katuparan yan. Paparating na siya. So congrats po. The star cards being clarified by King of Wands. Yes, dumating ulit tayo kay King of Wands. Here, sa taas, sabi talaga dito, yung vision mo, makikita mo na this time. Dumating na yung mga pangarap na na-envision mo lang, inisip mo lang, nakita mo lang sa isip mo na parang ito yung gusto kong tumbukin, ito yung gusto kong puntahan, ito yung gusto kong marating, boom! Darating siya this time. So ano ang kailangan mong gawin, Pisces? Salubungin mo yung blessing na to. Salubungin mo yung katuparan ng wish na to because yun yung alignment mo. For example, yung pagiging singer nga, pangarap mo maging singer, and then may dumating na mga auditions. So, dapat mag-audition ka because parang binubuksan na sa'yo yung pinto eh. Ang kailangan na lang talaga pasukin mo, kumbaga eh. So, pag nandyan na yung wish mo, yung pinagdasal mo, salubungin mo ng may tapang, may sigasig, with kumpiyansa because it will give you something fruitful, okay? In the area of your what to fix, you have lack of awareness, missed chances, and unseen risks. Seek facts and stay open-minded, insight and opportunity. Nakita ko rito na buksan mo daw ang mata mo sa mga bagay na nakabukas sa'yo sa paligid. Because nakita ko rito sometimes limitado ang pananaw mo sa buhay. So ngayon, lawakan mo ang isip mo, lawakan mo ang mundo mo. Sabi ko nga sa inyo, get out of the box, no? Lawakan mo yung horizon mo, makikita mo yung mga bagay na para sa'yo. Now the message, face inner demons, don't be afraid of darkness, there is a light nearby, transform and integrate. Yes, harapin mo yung mga bagay na kinakatakot mo. Yung mga bagay na ayaw mong kantiin, ayaw mong pag-usapan, pilit mong iniiwasan. Panahon na daw para harapin yan, para hindi na siya pabalik-balik sa life mo.
Halimbawa, katamaran, mga problema na pilit mong iniiwasan, harapin na yan para all in all makamove past ka na dyan. Especially here, in what to fix, you have the Seven of Cups, Seven of Pentacles rather. I don't know why kaya ko pa sinasabi yung Seven of Cups sa Seven of Pentacles. Maybe because confused ka pa this time, no? Gulong-gulo ang isip mo kung mag-stay ka pa ba o bibitaw ka na. Meron ako nakita sa inyo na para bagang nag-iisip ka na kung papanghawakan mo pa ba ang isang bagay o lilipat ka na sa kabila o sa iba because you've been waiting for so long to happen. And walang nangyayari, walang umaandar, walang development, walang pag-usad. Kaya sabi mo, mag-stay pa ba ako o aandar na ako? Litong-lito ka na. Kaya siguro nakita ko si Seven of Cups in what to fix. But here, in Seven of Pentacles, ayon sa iyong spirit guides, kailangan mo na daw tignan this time, Pisces, kung ano yung mga bagay na hinihintay mo na parang walang nangyayari. Tingnan mo siya, malungkot na siya, si Seven of Pentacles. Malungkot na siya kakahintay sa mga bagay na walang nangyayari. Kayod siya ng kayod, nag-effort siya every single day, pero wala talagang bunga. So panahon na daw para tignan mo yan. Dapat na bang bitawan? Nagsasayang ka na ba ng oras dyan? Or you need to let go and find something new? Okay? Clarify natin to. The Seven of Pentacles being clarified by, you have the Death card. Yes. End na talaga. Sabi ng iyong spirit guides with a Death card. End na ng isang bagay na hinihintay mo pero feeling ko alam mo to eh, ramdam mo na to eh, at naghihintay ka lang ng kumpirmasyon eh. Naghihintay ka lang ng tangible na mapanghahawakan mo to really tell yourself, ah okay, bitaw na nga talaga ako dito kasi wala na akong aasahan. And huwag ka naman mag-alala, Pisces, because here, oh, may Fool card, may bagong simula. So kung merong matatapos, merong mapuputol, merong kang bibitawan, huwag kang mag-alala. Kasi yan na yung moment mo na papasok na yung mga bagong bagay na deserve mo talagang makuha this time. You're on to a new journey, kaya huwag kang matakot, huwag kang malungkot because may papasok talaga na mas higit pa sa inaakala mo. In your fortune and good things, you have everything smooth sailing, yes. After watching this reading and realizing all of this, smooth sailing na yung andar mo moving forward, okay? You have desert passage, trust there's a divine plan. Yes, manalig ka lang daw na may plano sa'yo ang Diyos. May plano sa'yo ang kapalaran. Kaya kung meron mga bagay na walang nangyari, mga pangako, trabaho, pinilahan, or inasikaso na nauwi sa wala, lagi mo isipin, ah, baka hindi ako gusto ni God na pumunta doon. Kaya pinilit niyang ipahinto tong bagay na to because a brand new journey, a brand new beginning is waiting for you to embrace at yun yung tamang daan para sa'yo na bigay ni God. Okay?
In the area of your fortune and good things, you have the Queen of Pentacles. So asahan mo daw this time, Pisces, na lalago ang iyong kaperahan after watching this video. Meron sa iyong negosyo, trabaho, or endeavor, nakita ko na meron kang gagawin na ikakapabor mo or dito na magsisimula yung pag-multiply ng iyong resources. Some of you nag-iisip, saan ako kukuha ng pambayad ng ganito, panghulog ng ganyan, pambili ng ganito. Huwag kang mag-alala, the universe is providing you your resources. So hindi ka mawawalan dito. Okay? Kung iniisip mo na baka kapos ka, huwag mo isipin kasi na kapos ka eh. Isipin mo lagi may darating. So nakita ko, nag-i-start yan this time. Some of you ay magsisimula ng bagong negosyo or bagong endeavor na doon mo marirealize na, ay, magaling pala ako dito. Ay, kayang-kaya ko pala to. At doon unti-unting lalago ang kaperahan mo. So congrats. Manlibre ka naman, Pisces. Napaka mapera mo this time. Congrats po. Queen of Pentacles is being clarified by, you have the Queen of Cups. Wow! Queen of Cups is really about you following your heart. Okay? Nakita ko talaga dito sobrang mag-e-enjoy ka sa papasok na bagong blessing na ito. Dito mo ilalaan lahat ng effort mo, time mo, money mo, expertise mo. Nakita ko hindi to mahirap, Pisces. Hindi ka mahihirapan dito. Hindi ka mag-struggle dito. Hindi ka tulad dati, no, with the Ten of Swords and the Tower na parang hirap na hirap, no? Pero ngayon talagang yung puso mo tahimik at peace, no? Payapa. At talagang inaalagaan mo tong bagong blessing na ito. So good for you. Nakita ko rito, tumutok ka lang dyan because lalago ito para sa'yo. So i-like mo tong video na to para ma-activate mo at makuha mo tong bagong blessing na lalago at magiging panatag ka, payapa ka, at kayang-kaya mo tong panghawakan. Kitang-kita ko you're on your element talaga na parang gamay na gamay mo eh. Hindi ka nahihirapan but at the same time lumalago yung pera, parang ganyan. So congrats po. In your divine messages, you have you're very close to achieving your goal. Yes, especially here with the Four of Wands. Talagang papasok ka na, papalapit ka na doon sa iyong milestone. So congrats po, no? Now the message, nothing will come of this situation. Yes, sa mga takot mo, duda mo, alinlangan mo, nako, walang mangyayari dyan. Lagi mong isipin yung positivity. Isipin mo yung potential mo na maabot mo yung mga pangarap mo. Kesa lagi mong isipin na, ay naku, baka talo ko. Ay naku, baka walang mangyari. So enough of negativity. Always think na papalapit na papalapit ka na sa outcome mo. Okay? In your divine messages, meron po kayong Four of Wands. Four of Wands, yes, malapit na malapit na malapit ka na sa finish line na ito. Sabi ko nga sa inyo, some of you parang ikakasal, may binyag. Some of you nakita ko ribbon cutting ng negosyo, o na-approve sa isang visa, na-approve sa isang interview. Nakita ko rin lipat bahay, parang ganyan. Or nakita ko dito, you're about to really reach that milestone na matagal mo nang hinihintay. Kaya ang payo sa'yo na yung spirit guides, isa lang.
Huwag na huwag kang madidistract. Okay? Because while you're stepping into this new adventure, marami sa paligid mo ang aagaw na yung atensyon para malihis ka ng landas at hindi mo to maabot. So ngayon, sabi sa iyo na yung spirit guides, continue your focus, continue na nakatutok ka dito para maabot mo siya agad, okay? Nang walang delay. The Four of Wands, you have the Page of Cups. Beautiful. Talagang unexpected surprise ito para sa inyo. Some of you, hindi mo akalaing nandyan na, hindi mo akalaing malapit na malapit ka na pala, na nasa iyo na yung approval, nasa iyo na yung daan o yung ticket para makapasok doon, para makaalpas sa obstacle na yan at matumbok mo na tong goal na to. Kita mo ba tong Page of Cups? Tignan mo siya, yung pusa. Nakatingin talaga siya sa isda at hindi nawawaglit yung kanyang mata. Ganon din yung sinabi ko sa inyo. Focus, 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 undivided focus. Kailangan talaga nakatutok ka sa goal mo at hindi ka distracted para maabot mo talaga siya swiftly. Okay? Ang inyo pong message from your future self, eto yan. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have a fair man, lalaki daw po na mistiso o puti ang buhok. Meron daw po sa kanyang concern sa buhay mo, so kausapin mo siya. Diamond, you'll be receiving or giving a precious gift. Wow! Meron ka daw makatanggap this time na regalo na makakatulong para sa'yo. You have quill, get back to basics. Yes, may mga bagay daw, Pisces, na simplihan mo lang daw. Huwag mo daw gawing komplikado yung atake mo o diskarte mo para maging maganda ang outcome. Sometimes, huwag mo daw i-overcomplicate ang isang bagay para makuha mo yung outcome. Okay? Archway, opportunities. Wow, yes, ito yun. New opportunity, possibilities, and paths opening up for you. Congrats po. Now, the message of rainbow, the most difficult part of a situation is over. Yes. Tapos na daw yung mabigat na parte ng ginagawa mo. Patuloy ka na, magaan na. You have spear, heartache over what you no longer have. Yes. Because marami mga nagbabago, marami kang iiwan at bibitawan dahil patungo ka na sa bagong adventure mo. Siyempre, na-attach ka doon. So, talagang mahirap mag-move on, mag-move forward. Pero, kailangan yan eh para sa asenso mo. Okay? So, Pisces, ang iyong October swerte and success. Ito yon. Ano kaya ang message sa'yo ng iyong future self? You have, wow, the Two of Cups. Sabi rito, Pisces, harapin mo daw yung mga dapat harapin. Halimbawa, meron kang interview, meron kang kontrata, meron kang negotiation, meron kang agreement, no? Nakita ko rito na hasain mo daw this time, Pisces, ang iyong communication skills. Kapag medyo malabo, linawin. Kapag meron kang hindi naiintindihan, itanong mo. Your communication will be your power para magtagumpay ka daw. Nakita ko rito, present yourself very, very well. Kailangan daw pag kumakausap ka ng ibang tao, presentable ka, maayos ka, to attract them and to be persuasive para sa kanila, okay? Nakita ko rito na lahat ng bagay daw ma-achieve mo sa isang maayos na usapan. Napakaganda for you.
Nakita ko rin talaga dito, heart-to-heart talk and also soulmate match. Okay? Nakita ko this time around, mamimit mo daw yung soulmate mo. For some Pisces dyan ha. Sabi ko nga sa inyo kanina may marriage. So, mamimit mo talaga this time yung soulmate mo. Kaya maging seryoso ka daw sa ugnayan mo with other people. No time for BS, no time for situationship. Kailangan klaro, kailangan may label, kailangan sigurado, kailangan meron kang pinapanghawakan. Hindi pwedeng hindi ka sure, okay? Para sa ibang Pisces yan. Two of Cups, you have the King of Pentacles. Yes. Mamimit mo daw this time yung isang tao na may sinabi sa buhay. Nakita ko rito meron siyang parang established na siya. Meron siyang sinasabi sa kanyang lipunan. Kitang-kita ko na very, very accomplished ang taong ito. Mamimit mo as your soulmate, Pisces. So, napakaganda for you. But for some, nakita ko rito, may kontrata kang makukuha o negotiation or approval or interview na magdudulot sa'yo ng pangmatagalang kita or pangmatagalang blessing or abundance, okay? Nakita ko rito, this conversation with someone ang magtutulak sa'yo sa pintuan ng kasaganaan. So, congrats po. So, nakita ko rin dito, some of you, para mamimit mo na yung bago mong boss, bago mong kliyente or bagong business partner na magdudulot sa iyo ng kaching-kaching moving forward. So, maging tapat ka daw sa conversation, sipagan mo, wag mo sakuan yung mga agreement at saka talk with a client or someone else na talaga namang magbubukas sa iyo ng maraming pintuan. Okay, Pisces, yan po ang inyong October swerte and success. Sa po ka nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading the messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.